Ba, nakain na yata ang tik na yun. Ba, ikaw pa yung nakain na. Titira man kami ng pangulam na yung uma. Huwag yung parang ikaw lang may bituka eh. Lagi ka nang gauna ng pagkain, wala naman pakinabang sa iyo. Ba, nakain pa pala hanggang ngayon ang tik na yun. Ba, ba kami inuubusin na ng pangulam. Ah, ah, hanggang ngayon nakain ka pa, kailangan ka din nga.
Kayo na magpasalamat na lang at nakakain pa. Hindi yung kadami-dami nyo lagi sinasabi.
Ayos din lang nga yan, kung napapakinabangan. Kahit ka kumain ng kumain, hindi ka naman napapakinabangan, bago tako na takaw pa. Kaya ama, tayo na kumain, baka tayo ubusin ng walang pangulam.
Sinabi mo kang tira-tiraan?
Sabi kong tiraan, ay alam mo naman yun, matakaw. Aba, Noel, ayaw na diyan, kami naman ayaw mang kakain. Kung hindi naniniwala sa kasabihan.
Ano naman kasabihan yon?
Aba, ay sa putok daw ng baril ay may nakakaligtas, ay sa putok ng tiyan ay wala.
Nako, hindi ako naniniwala doon. Matagal na kasabihan yon.
Ay, sa putok ng uso, naniniwala ka?
Tek na yan.